Sa Old Capitol sa Barangay Simuay, Sultan Kudarat, mag-uopisina si Maguindanao del Norte Governor-elect Datu Tucao Mastura. Binisita na ng newly elected governor ang lumang Kapitolyo at pinaghahanda na ang paglipat ng mga empleyado mula sa Cotabato City patungo sa bayan ng Sultan Kudarat. Ang boses ng balita sa Soundbite.
Ang concentration ko ngayon is, we have a problem on the office of the <laughs> provincial governor. Nasa city po, no? Kung kanya, we visited the place with the concurrent governor now, si Datu Saripuddin. Binisita namin yung dating site ng Kapitolyo and nakita namin na may mga pwedeng i-renovate noon ng mga buildings. So, sabi ko sa kanya kung pwede umpisahan mo na para continue sa pag-take over ko, continuous na yung kung natin dyan, renovation, para mapatransfer natin yung mga empleyado from city to Sultan Kudarat po.